Another tipid version na naman nga ng sabaw ang isi-share ko sa inyo. Kung mapapansin nyo ay gagamit ako dyan ng Knorr Sinigang at ito, pangmalakasang sibuyas. Nagpainit na nga ako ng tubig at habang hindi pa kumukulo ay nilagay ko na nga yung sibuyas. Mahilig akong gumamit ng sibuyas kapag gumagawa ako ng sabaw. Kung mapapansin nyo, hindi na nga ako nagigisa para kahit papano ay less mantika nga tayo. Ang favorite ng mga anak ko kapag nagluluto ako ng sinigang ay labanos. At ang gagamitin natin sa paggawa ng soup na ito ay labanos lang at Knorr Sinigang. Kita nyo naman, 'di ba? Sobrang tipid na tipid. Ayoko nga talagang ilabas yung mga ginagawa ko sanang soup na ito kasi baka mahusgahan ako. Iniisip ko kasi yung mga sasabihin ng iba pero na-realize ko dapat hindi ko sila iniisip dahil kung may sampu akong basher ay meron din naman akong libo-libo na susuporta sa akin. Dahil sa panahon ngayon, mahalaga talaga ang pagtitipid. Eto na nga at nilagay ko na nga yung Knorr shrimp, kalahati lang. Yung natira lang yun sa ginamit ko nung unang luto ko nito. At ayan na nga mga mare, hinalo-halo ko lang. Kita nyo naman sobrang tipid version, diba?
Ang pinaka main dish kasi namin ay ang isda. Alam nyo naman ang hilig natin ay sinasawsaw talaga sa kalamansi at toyo ang isda. Pero this time ang ginagawa ko sa mga anak ko, basta tuyot ang ulam namin ay nilalagyan ko ng mga sabaw. Imbentong sabaw na lang ang mga ginagawa ko para kahit papano ay mas napapadali yung pagkain nila at hindi naman mahirap kainin kapag tuyo yung kanin. So ayan, kung mapapansin nyo, inilagay ko na nga yung Knorr Sinigang na powder. At ayan, titikman ko lang konting patis. Kayo na nga lang magtansya kung anong lasa yung gusto nyo. Pero alam naman natin talaga na favorite natin ang sinigang. So ayan lang, pakukuluin nyo lang yan at palalambutin yung
Labanos na inilagay ko. At kapag kumulo na at malambot na ay okay na yan, talo-talo na yan. So dumako nga tayo dito sa isda na lulutuin ko. Dito ko na nga lang iluluto sa air fryer para hindi na nga rin gaanong gumamit ng mantika. So kung mapapansin nyo, naka-on na yung air fryer. Pinainit ko kasi muna yan ng konti bago ko nga isalang yung isda. At bago ko nga isalang ay papahiran ko ng mantika yung pinakalutuan niya. Kasi mga mare, pahiran nyo ng mantika para kahit papano ay hindi madamage yung pinakalutuan niya. Yun ang pinaka-technique daw sabi ng partner ko para maiwasan yung pagkasira ng pinakalutuan. So ayun, binuksan ko na at isasalin ko na nga yung isda na lulutuin ko. So ayun lang, ganyan lang, napakasimple lang, 'di ba mga mare? Kaya't napakalaking tulong din itong air fryer na nabili ko para kahit papano ay hindi na tayo gagamit ng mantika at easy na lang sa pagluluto ng mga ganto. At ayan na mga mare ang aking finished product na pagluluto. Talaga namang nasarapan at nag-enjoy ang mga kids ko. Yun lang, salamat mga mare!